For today's video guys, so ngayon ay may sasabihin ako sa inyo. Ala, so ano ba yan? May sasabihin ako sa inyo. Kaya dahil yung ano ko guys, yung saranggola ko ay isa na lang. Isa na lang yung natirang saranggola ko doon na di-display ko sa ano, sa board ng dart ko na DMB. O yung ano na lang, ang natira na lang doon ay bonchon na saranggola. Bonchon. O, yung gawa sa plastic, bonchon na saranggola. Kasi ganito ang gagawin natin, kaya dahil yung saranggola ko nawawala, sumasabit pa. Ito. Ang inuna ko na muna paliparin dito ay yung kulay green. O, yung kulay green. Yung saranggola ko kumikilingling. O, kumikilingling yung ano ko, saranggola ko. At saka bigla na lang yan sumabit doon. Sumabit yan doon. Yung hinila ko, hindi na maano, hindi na maangat. O, hindi na kasi nakasabit na eh. Tas nung hinila-hila ko pa, naputol yung sinulid ko. O, yung pangalawang palipad ko ulit ng saranggola, yung ano na, yung kulay puti. O, yung kulay puti ko. Yung saranggola ko guys, lumipad. Ang ganda ng lipad, steady pa sa taas. Nung inano ko yung sinulid ko, pinaaba-abaan ko pa, bigla na lang yan na ano, naubos. Bigla na lang naubos yung sinulid ko. Yung pagtingin ko sa sinulid ko, may tira-tira pa. Oh, bigla na lang naubos. Nawala yung saranggola ko. Ang ganda-ganda pa naman ng lipad. Oh, yung kulay puti kong saranggola na ginawa ko sa inyo sa YouTube. Pinalipad ko yun, tapos ang taas na, steady sa taas. Tapos yung sinulid ko, pinahaba-haba ko pa, bigla na lang yan na ano, naubos. Hindi lang naputol, bigla na lang bumitaw. Biglang bumitaw yung sinulid ko. Ayan oh. Ito oh, sinulid ko guys oh. Ala, sayang yung saranggola ko. Ang ganda-ganda pa naman ng lipad. Na ano lang, hindi lang siya sumabit, na ano lang yung sinulid ko. Naubos. Tapos may tira-tira pa. Ito guys, eh may papakita ko sa inyo sa saranggola ko. Isa na lang ang natira. O, ito na lang yung saranggola ko guys. Isa na lang. Na wala na yung dalawa, yung ano, green at saka ano, white, naubos na. Ayan na lang yung saranggola ko, bonchon. Kasi pinalipad ko yan eh. Yang likot-likot ng hangin. At saka kumikilingling pa yung saranggola ko. Dapat kasi mas maganda lang doon ay ano, ay pwede lang naman magpalipad sa maluluwag na lugar. O pwede rin kasi yung nakita ko sa YouTube channel ni Kalitar Vlogs, eh, nasa maluwag sila, steady yung saranggola nila. Magkakaiba yung saranggola nila eh. Ayun yung saranggola ko guys, so isa na lang ang natira. Hala. So basta ano, wag na muna natin yan paliparin, baka sumabit din yan eh. Pag napalipad natin yan, sumabit sa mga kuryente, ibig sabihin wala na tayong saranggola. Gagawa na lang tayo.
Ayan, yung mga walis tingting namin mauubos na doon. Kaya pagkakagawa ng saranggola, ayan na lang yung saranggola ko, isa na lang bonchon. Kaya iniingat ko yan. Ayan, nawala na yung dalawa kong saranggola, tatlo pa naman yung nagawa ko. Ayan no. Tinalian ko yan ng ano, ng buntot. Ito yung likod niya guys, oh. Ito yung pinakita ko sa inyo no, sa video ko, yung nung ano pala, nung sa search kong video, ito yung pinakita ko sa inyo, bonchon na saranggola. Yung views ko dumami talaga, 74 views. At saka may nag ano pa, yung views ko umabot na ng 1K. Yan. So pag uwi na lang namin ng probinsya, magpapalipad kami doon. Oh, wag tayo mag-alala. <laughs> Kasi dito talaga sa Taguig, delikado. Yung hangin ay malikot. Kahit yung saranggola natin ay steady na. Tapos yung sinulid ko biglang bumitaw. Ayan. Ano ba yan? Post muna natin, di ko masoli. Ay, nga pala, teka lang pala guys. Dito ko na lang ilagay yung cellphone ko. Ayan, ilagay yung cellphone ko guys. Ayan. Dito natin ilagay yung saranggola natin para hindi mawala. Para hindi masira. Kasi ang ano niya, gawa lang siya sa walis tingting eh. Ayan. Ayan guys. Baka mahanginan pa to eh. Lusot-lusot pa natin. Ayan. Ayan na guys. O ayan. So ang date na ngayon guys ay it's June 1 na. It's Sunday. So ano na ngayon guys? June na. O, June na ngayon guys. So malapit na ang pasukan namin. Ano na lang, 15 days. Sa June 16. O ano na ngayon eh, June. June 1. Ayan. Ayan guys, bye. So nawala tuloy yung dalawa kong saranggola. Pero okay lang yan guys. So maganda pa naman ako gumawa ng saranggola. Kahit yung hangin dito sa Taguig ay malikot. Ayan, malikot yung hangin dito. Ay, yung saranggola ko ay kumikilingling yan. Ayan, kumikilingling yung saranggola ko. Kasi nung pinalipad ko yung bonchon na saranggola ko, steady siya sa taas. Pero binaba ko na, baka sumabit na eh. Eh delikado. O, pinalipad ko lang ng mababa yan. Ayan, o, pinalipad ko yan ng mababa. Tinesting ko lang kung hindi iikot yan, kung steady ba yan. O, steady siya. Yan. Bye! Yun lang.